Ano ang dll file at para saan ito sa sistema? May pagkakataon bang nagbukas ka ng programa sa Windows at lumabas ang missing DLL? Nakakatakot tingnan pero may lohika ito. Ipapaliwanag ko ng simple kung ano ang DLL at bakit ito mahalaga sa sistema. Ano ang ibig sabihin ng DLL? Ang DLL ay dynamic link library, parang kahon ng mga tool na pwedeng gamitin ng iba't ibang programa kapag kailangan nila, magpakita ng graphics, tumugtog ng tunog, kumonekta sa internet, magsulat ng files. Nasa DLL ang mga code at functions na pwedeng gamitin ng hindi inuulit sa bawat programa. Bakit gumagamit ng ISS, mga benepisyo ng shared library? Kung bawat programa ay may sarili nitong buong toolkit, bubigat at babagal ang computer. Dahil sa ISE, maraming API ang gumagamit ng isang toolbox, nakakatipid ng space at nagpapabilis ng sistema. At kapag may na-update na function, lahat ng programang gumagamit sa DLL ay nakikinabang. Paano ginagamit ng system at programs ang DLL? Kapag nagbukas ka ng programa, linoload ng Windows ang kinakailangang ISE. Nagbibigay ang ISE ng handang functions tulad ng pag-display ng text, pagbasa ng files, pag-play ng audio. Tinatawag ito ng programa na parang sariling function. Kapag nawawala o sira ang DLL, hindi tatakbo ang programa at lalabas ang DLL missing. Mga uri ng DLL at karaniwang halimbawa. May mga DLL na gamit ng mismong sistema para sa basic Windows functions, at mayroon ding kasama ng partikular na programa. Minsan pare-parehong DLL ang gamit ng maraming software. May DLL din para sa drivers o espesyal na gawain tulad ng graphics o audio, kaya kapag nag-install ng game o mabigat na API, may kasama itong mga DLL. Sanhi ng mga problema sa DLL. Nagkakaroon ng problema kapag nabura ang DLL, napalitan ng maling version, nasira dahil sa virus, o kailangan ng programa ang ibang version kaysa sa naka-install. Doon lumalabas ang mga error. Maraming Windows errors ang sanhi ay nawawala o sira na DLL. Paano ayusin o iwasan ang DLL errors? Mag-install mula sa trusted sources, huwag mag-delete ng DLL manually, iwasan ang conflicting versions. Kapag may error, minsan sapat na ang pag-reinstall ng program. Para sa system errors, nakakatulong ang Windows Repair Tools. Buod, bakit mahalagang maintindihan ang ISE? Ang DLL ay shared code libraries na nagbibigay daan para magamit ng maraming programa ang parehong tools nang hindi inuulit. Dahil dito, mas magaan at organisado ang sistema. Pero kapag nasira ang isang ISE, maraming bagay ang pwedeng maapektuhan. Ang pag-unawa rito ay nakakatulong upang maiwasan at masolusyonan ang errors sa Windows.